We love you means let's deliver love to the world where we live together. Clean World Movement will purify the world with the mind of mother.
Today's coastal cleanup activity is just the start of our lifelong commitment to protect our own planet.
As we celebrate the World Oceans Day, ito'y isang malaking contribution ninyo para sa ating mga karagatan.
Napansin natin na napakaraming members ng inyong ah, foundation at talagang ah, karamihan ay kabataan at kami natutuwa na sa murang edad nila, nakita na natin yung pagmamahal niyo sa kapaligiran.
Sana umpisa lang to sa collaboration natin in the future. We love you. We love you.
We love you. Yeah!
Gusto ko po muna magpasalamat kay uh, Zahng Gil-jah, yung chairwoman ng uh, International WeLoveU Foundation. Nasa Korea po siya. Dahil po sa walang sawang pagsasakripisyo at uh, pagpapakita ng magandang halimbawa sa mga volunteers.